Ganitong boutique. Kami ni Chinchin pupunta sa talipapa. Ito ang aming lugar. Oh. Everyone. Yeah. Bibili kami ni Chinchin ng isda pang ulam. Afternoon, magluluto po ako ngayon ng kamuting kahoy. Masiramon na kamuting kahoy. Wow! <laughs> Model kang kamuting kahoy. Paborito kong gulay na kamuting kahoy. Wow! Guys, magluluto po ako ngunyan ning kamuting kahoy, oh. Oh, dahom-dahom sana, oh. Model kang kamuting kahoy. Okay, Luisa, the cat will go outside. Help the cat to go outside. Ito na po yung kamuting kahoy, oh. Dati ganito siya, oh. Kaya tigigom siya. Hali. Matagal po na ano, proseso. Luto na po, medyo natutong dikit. Kasi Buboy yung kulit kaya di ko na mangnuhan, nag-arang, nag-ano na pala. Pero okay lang siya. Pilag akong turingan. Yung ano ni Buboy, oh, bisikleta. Pinaayos ko po kasi sisira kalalaro niya eh. Ayan, oh. Siya po si Jojo, ang aking kaibigan. Kasi hindi magamit yung bisikleta. Sayang naman kung itapon. Ayan, oh. Oh. Wini-welding niya yung ano. Ay. Ayan. Oh. Wini-welding niya para magamit niya yung ano, bisikleta ni Buboy. Nasira. Ayan. Kukuha siya ng kapirasong bakal. Sa kanya ididikit dun sa bisikleta para yung bisikleta tumibay. Sayang naman po kasi kung itapon yung bisikleta pa eh. Pwede pa naman eh. Oh, ayan. Ididikit na ni Jojo, oh. Para mas matibay yung bisikleta.
Dalawa.
Mamaya pwede nang ano, maglaro. Si Jojo mag-welding.
Oh, kailangan pala idikit yan.
Oo, ito yung
Ay, Jo, ba nababasa, Jo? Baka may mga wire dyan na hindi, ano, kasi may tubig po dito. Oh. Ah, kailangan kung ano yung gagawin mo, saka mo siya din doon mo rin ididikit.
Oo, ground.
Ground. Pag hindi ka naglagay ng ganyan, makukuryente.
Alin?
Pag di ka naglagay ng ganyang ano, bakal.
Wala.
Hindi didikit.
Hindi didikit. Walang ground eh.
Ah.
Ground importante dyan.
Para makakuha ng pag-welding.
Oo.
Ah, nice. Kailangan daw po pala may ground kasi yung ground dun kukuha para makapag-welding. Pag walang ground, hindi siya makaka-welding. Ayan, ayan. Yun, kasi yun matigas-tigas na bakal eh, di ba?
Oo.
Yeah. Yeah. What would you say to Ninong na? Thank you po, Ninong. Ninong yan ni Chinchin eh. Siya yung
Okay, no?
In English mo na naman si <laughs> kaaga-aga eh. Asa na yun si
Sa buntay? Sa ate niya.
Tinatadyaan niya na lang daw yun eh.
Oo. <laughs> Masilan niya. Hindi tayo bali natin.
Ano?
Hindi na. Hindi na.
Sa kaso mahirap.
Kaya mo siyang paarami. Kapag asawa niya, hapon.
Ayan, malapit na po.
Wala.
Hello, good morning everyone. Nandito po kami ngayon sa may pintuan ng aming bahay. Kiss mo, kiss mo, kiss mo. <laughs> Nag-aabang kami sa bisikleta matapos ang bisikleta ni Chinchin. Say hello, baby, to Ninong, baby. Ninong yan ni Chinchin eh. <laughs> Di believe in. Oh, why you open your tongue? You put it outside your tongue. What is that? What is that? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ooh. Ooh. Ayan, kasi mainit para tumibay siya. Ayan. Wala si Mandal. Nakita yan, ibaba yan yung ano niya, bisikleta.
Ay, anong nangyari sa atin ngayon? Puro tayo purple. Yay! Chen! Look at your bicycle, Chen! Matibay na, ano dya?
Hindi na, oh.
Tinitesting siya.
Oo, oh, ito na yan. Kaya lang gumagalaw-galaw ito eh.
Lalabas kami ni Chinchin, ititesting namin yung bicycle. Open the door. Pogi ah. Oh, sige, sige, halika. Careful. Okay na okay na po yung bicycle ni Chinchin, oh. Dali, dali, dali. Yeah, di na sira. Ayan si Ate Giselle, ah. Hello, Ate Giselle. Bango-bango niyan pag sinampay. Ba't marami?
Ano ba?
Sa inyo lahat?
Mga bata pa lang yun.
<laughs> Buti nakuha mo na yung mga ano, balina ni nanay mo.
Si kay tatay.
Ah. Okay, marites si Chinchin, ah. Wow, hindi na po sira ang bicycle ni Chinchin. Okay. Hey, Chinchin! Hi! Where you going, Chen?
I go there, you don't go there. Oh, what is this?
What is that?
Where is that?
Cat.
It's look in the water. Look in the
Very good. Up, up. Oh, you're so strong. Oh, galing. Oh. Yes. Up, up. I will help you. Close the door. Very good. Thank you po.